Ayan, lumabas ako para pakainin ang aking kuting sa labas. Ayan siya, oh. Oh. Dinalhan ko siya ng pagkain na manok at tubig. Kasi yung mga pusa dito hindi kumakain ng kanin. Puro ulam lang. Ganyan sila. Kagabi kasi hindi ako nakalabas. Tapos, minsan wala din siya. Mabuti ngayon nandito siya. Pag nagdadala ako ng pagkain. So, ayan. Talagang mabubusog siya sa dinala ko kasi medyo marami-rami. Binabantayan ko kasi baka may dumating na malalaking pusa. Bibigyan ko din at hindi siya maagawan. Kasi marami yan sila dito. Yung iba siguro naghahanap din ng pagkain. Kaya wala yung iba dito ngayon. So siya lang yung naabutan ko dito palagi. Pero minsan nawawala din ito dito. Siguro nagugutom sa araw at hindi rin ako makakalabas. Wala siyang pagkain. So ngayon, nagkaroon ako ng time at may inipon akong pagkain niya. Yan. Kumain ka ng mabuti, Miming. Kain ka ng mabuti. Sige na. Dali na kay baka abutan ka ng malalaki. Diba? Ganyan kasosyal sila dito. Oh. Yan. Kain lang ng kain. Yan. Basta may ano ako, may mga pagkain, dinadala ko talaga yan or tinatabi.